Dahil birthday ng tropa nating si Jackie at Purong, makikain na naman. Sayang pag di makapunta, nagpapa-Jollibee pa naman. Pagkadating namin ay kumpleto na yung mga tropa, order na lang yung hinihintay. Para maumpisa na yung tagay ay stay yung kainan. Ganda sana kung may inuman, kaso nga lang may pasok kinabukasan. Kaya next time na lang. Ang cute-cute ni Baby Pia. Kaso nga lang, yari kanya nigso. Pinagdugsong na yung lamisa para magkasya ang lahat. May iba pang mga tropa na hinihintay kaso di na nagpunta. O baka naalanganin lang sa oras dahil gabi na. Habang nag-aayos ay gutom na gutom na talaga ako. Dahil kakalabas lang namin galing trabaho at may overtime. Kaya pagod na ako at medyo antok na. Pero minsan ang pagod ay nasa isip lang dahil pag may nakita kang ikakasaya ay nawawala. Lalo't makakita ka ng maganda sa paligid.
Fans be wondering.
Oh, Beanie, Beanie, just touch my body.
Bagong panganak yan.
Uy, ba?
Bagong panganak si
Bagong panganak daw ito eh. Ba't pinadala niyo ng kanin? Bigat mo ng kanin oh.
Ano yan, inasal?
Ito si Ian, u-order ulit para i-take out. Kaso nga lang, uutangin daw niya.
Ut- utang ka, umutang ka. Umutang ka, umutang ka. Sabi ni mama, utang daw eh.
Pagkatapos ni Ian mag-order para take out ay nanghiram na sila ng plato. At maya-maya ay mag-uumpisa na sa kain. Nagpi-picture muna kami lahat at dito sa magjuwang may kaarawan. Kakasabay din kasi sila ng birthday. Ayos na ayos at iisa lang lagi ang kanilang handaan. Goods na goods din dahil lagi akong nakakain sa kanilang handaan. Yun at mag-uumpisa na sa kainan. Bakbakan na at kanina pa ako naglalaway sa fried chicken. Ang sarap talaga kumain pag Jollibee, lalo't marami. Tapos libre, <laughs> the best talaga. Salamat kay Purong at Jackie. Orya Bate, kay Bibi Pia, laging naiyak at di kasama yung papa.
Watcha!
Nagkain na kami lahat-lahat pero nakalimutan namin kantahan ng happy birthday yung magjowa. Dahil siguro sa gutom na din ng aking ibang kasama. Nakailang hingi pa nga sila ng gravy dahil kulang na kulang. Bawing-bawi yung gutom ko dahil sobrang busog ko talaga. Buti na lang at nagbili sila ng kunting kanin sa labas. Ilang kanin kasi sa Jollibee ay pangkanin mayaman lang. Di pwede sa kagaya kong malakas kumain kahit mag-add ay kulang pa rin. Nabubusog lang talaga ako pag anim na rice na ang inad ko. Masarap ang Jollibee pero minsan mas gusto ko ang Mang Inasal dahil only rice. Tipong kanin ng kanin ka pa rin kahit di na kasya sa tiyan. Masarap talaga lahat ng fast food. Nasa iyo na lang kung saan mo trip kumain. Kung marami ka ding budget. Ko kasi tuwing sahod lang makakain sa mga fast food. Dahil yun na, I'm not rich. Like the others, have a lot of money.
To you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy Birthday to you. Hello! Wala naman kandila.
Hello, wala kandila.
Bakit walang ano?
Walang...
Uy, tawagan niyo si Kuya. Baka
Pagkatapos namin kumain ay uwian na. Maraming salamat sa nanlilibre.
Yan po kayo welding.
At yun lang, maraming salamat mga tropa. Sa susunod ulit, ingat.
Ano tumbler? May naiwan na tumbler.
Ay, nako.
Ay, salamat!
Ingat, ingat kayo.